Hi guys, nandito tayo sa school ng pamangkin ko, which is school ko din before. Antay ko siya. Kasi nag-attend siya ng hindi muna ako na yun. Ito pala C R na nila ngayon. Eh, may mga nadagdag, I think. Meron din mga tanggal, katulad na ng mga yung mga building dati. So, ngayon naman, ano na siya, parang upgrade na, yung mayaman na ang B B S, which is dito kasi ako nag-aral before. And, ayun, share ko lang sa inyo. Na may pake. So, ayan, eleven A M yung, uh, mismong quiz niya. And nandun na siya sa loob, nag-i-start na sila. So, medyo mahina yung signal doon, kaya buti na lang yung assist ako ng teacher nila. So, ayun, ilang ako, tapos check ko siya ulit doon. So, ayan. Eto, dati pa to dito. Nung nag-aaral ako. Tapos, ayan, may mga tambak siya. Tambakan. Puntahan ko lang yung pamangkin ko, guys. So, ayun, nandun na siya sa loob, guys. And, mag-wait song tayo dito. Wala nang upuan. Dati may upuan dito. So, dyan dati may tambay muna tayo ng seven eleven. seven eleven! Magkape, kape, kape muna tayo doon. Kape, kape is life! So, guys, nag-aantay ako dito sa labas. And eleven forty-five na. So, yun, eleven forty-five, almost fifteen minutes na lang siya dun sa exam niya, sa quiz, tungkol yun sa math. So, ayun, fifteen minutes to go. Ano din, ikaw na una, eleven A M pa lang, tapos ka na?
Hindi, eleven nag-start na ako.
Ah, okay. Oo, start. So, ayan si Denden, guys. Tapos na siya. Basic lang daw. Basic.
Hindi.
Hindi.
By, ano, divide. At hindi ko <laughs> alam.
Diba?
Kaya, doon na ako sa bahay.
Di ba nga magja-Jollibee? Kaya mo ba?
Take out na lang.
Talk na lang? Uwi na tayo. Next time na lang. Ha?
Ah.
Oh, sige.